Ngayon, kakabit tayo ng cylinder block set, MTK brand, pang Raider 150 68mm steel bore. Nakagamit na ako nito dati sa X1 ko. Ang size niya is 54mm. Good naman siya na ibiyahe ko siya hanggang Bicol, wala naman naging problema. Kaya ngayon, kakabit natin siya dito sa Raider 150. Titingnan natin kung maganda ang performance niya. So ayun guys, nabaklas na natin yung cylinder head tsaka yung block. Ito yung piston, stock piston. Ayan. Ito yung stock block niya. Ayan. Ayan. So yung stock block ng Raider 150 is chrome bore. Yan. Maganda pa yung kondisyon niya. Itatabi natin to. Tapos hugutin natin tong piston. Kakabit natin yung bagong piston tsaka yung bagong block. Yung reading ng ating spark plug eh maganda naman. Naka-iridium ako na NGK. Maganda naman. Ayan. Magandang read kasi is kulay kalawang. Yun yung tinatawag na optimal. So hugutin ko muna to. So ito yung MTK na steel bore 68mm. Ayun na yung bagong piston niya. Kapartner nito, naikabit ko na rin yung mga piston rings. Napansin ko lang dito medyo masikip yung piston niya.
sa loob. Kaya dapat talaga to is maganda pagkaka-break in. Huwag muna bibiglain. Okay, kakabit ko na siya. Nilagyan ko na ng langis tong piston. Tsaka itong block pinahiran ko ng konti. Kakabit ko na siya. So, ayun, ikabit na natin na maayos. Lagyan lang natin ng ano to, ng nut.
So, ayan. Na kabit na natin. Good naman yung play ng kanyang piston. Smooth. Yan. Smooth naman. TDC. Yung pagkabit ng piston may orientation. Yung mas malaking valve pocket, ayun yung intake, nasa taas yun. Kasi dito yung intake natin, exhaust dito sa baba. O, kabit ko muna yung head. So, ito na yung cylinder head natin. Hindi ko na siya nilinis. Hindi ko siya inano kasi 9 months pa lang to. Siguro brushing ko na lang muna, pero hindi ko pa ano na yan. Tawag doon, hinasa yung mga valves niya. Tsaka na. Tsaka ko na siya sain. Siguro kayurin ko lang ng konti itong mga carbon dito sa ano niya, paligid. Ayan yung mga natatanggal. Karin lang. Linisan ko muna.
Yan yung 9 months pa lang to pero ganyan na itsura, diba? What more pa yung mga ibang hindi nagpapa-refresh, hindi nagpapabukas ng makina. Ano na itsura nun? Ito 9 months pa lang ang tinatakbo niya. Wala na, napunta sa akin. Brand new ko rin nakuha to. Kaya as in 9 months siya. Ano na itsura ng engine room mo. So dapat lalagyan ko to ng iaano ko, dimple port tong intake. Kaso hindi ko nadala yung pang port ko. Kaya tsaka na. Pag nirefresh ko na siya, pag 1 year old na siya, tsaka na siya i-dimple port. Pero hindi ko siya ipoport na talagang ano. Lagyan ko lang siya ng dimples. Hindi ko lalakihan yung ano niya, bore. So salpak na natin to.
Ayan, nakabit ko na. Noon, sabi ko pag nagkaroon na ako ng 150cc na motor eh, hindi na ako mag-upgrade ng block. Pero ito, di nakatiis. Modified ulit.
Sige na. Suot ko ng orange, kala mo puti.
Nauuwi sa modified. Pero pag hindi naging maganda ang takbo nito, babalik ko siya ulit sa stock.
Baka pag inom nun, no? Lugi kasi tayo ng iinom ng Red Horse.
Balik lang na natin itong mga stud
Naglalaba pa.
or kung ano man to. Fork sa head.
Oo nga, nakalimutan ko yung payong kila Ma'am Rona. Hindi na talaga nakalimutan. Tatlong payong na yun. Payong mo naman pala. Ano naman yung webinar mo na naman yan?
Pag ngayon, alas 4 na ako natulog na parang tinapos ko. Eh, pagkatingin ko sa 3A, ang dami pa ng poke inang yun.
Dami nun.
Yung 3A, ay tinulugan ko talaga sabi sa sarili ko.
3A, 3B.
Sabi ko, ay,
Higpitan ko lang yung ano niya.
tinapos ko talaga.
Oo, 11 na pa ako.
Tapos pagdating ko sa Google, ano namin, kahit yung iba wala pa, hindi pa tapos. Tinapos ko, tapos wala pa yung iba. Diyan din pala si Ma'am Jasmine dumaan.
Ha?
Baka dumaan yung mamaya dito. Kasi dyan lang din siya. Pero ang fresh mo rin. Sobrang fresh mo.
Gigising ko lang.
Ay, ganun ba yun?
So, kabit na natin yung head. Kabit na rin natin yung iba pang mga tornilyo niya. So, yung mga gasket, binalik pa rin natin. Yung stock pa rin yung ginamit natin. Hindi natin ginamit yung kasamang mga gasket nito.
Sabi, niyaya mo ba si Kay? O today, sabi niya, pupunta sila Kay. Malay ko.
Wala ba dito si JP bukas? Bukas ba? Parang bukas.
Sabihin mo, huwag na munang ano, pumunta kasi baka magdating yung tanda mo lang akong pambayad.
So ngayon, iisin natin siya kasi baka magalaw.
Tayo ah. Nagkukwentuhan lang tayo. Oo.
Pag kinasing kami, no, mo talaga.
Jaylord! Jaylord!
Puta na.
Pasok kayo!
Ano?
Pasok kayo!
Nag-smoke si Jakes.
Nagyosi pa ako.
Wala pa ma, 13 minutes.
Okay lang yan.
Desisyon ka din.
Ang desi mo? Hoy, suka boy, huwag kang magdesisyon. Pinukha ka mo pa ako, ako pa naglinis ng suka mo, kapal na mukha mo.
Ay, ang dami mo lang sinasabi!
<laughs> Kala mo ang lakas mo?
Mamaya ka!
Hindi niya kaya kasi halo-halo.
Add natin tong cams. Oh shit. Nakakabos ko. Itong exhaust cam, pwede nyo tanggalin tong ano, compression release. Pwede nyo tanggalin yan.
Yan. Ayun na, may circlip lang siya. Kaya hugutin nyo lang yung circlip para mahugot nyo siya. Kaso nga lang, kasi ang function ng compression release, para pag magpo-push start or kick start kayo, hindi kayo mahirapan. Kaya pag tinanggal nyo to, medyo matigas na siyang i-kick at mahirapan siyang ma-push start. Yun ang function ng compression release. Yan. Kaya pag mabagal yung minor, mababa yung minor nyo o mababa yung RPM nyo, pag naka-idle, ito yung lumalagitik. Di kasi siya makasagad ng angat to. Ito. Hindi maisagad to ng angat. Kaya bumababa siya ulit. Yan. Kasi pag mabilis na iikot ng ano nyo, ng kamsyo, nakaangat na lang yan. So, yun. Salpak na natin. Ayan, kita nyo. Parinis ko lang tong lagay ng tensioner. Pinush ko yung chain guide. So, ayan. Kung pansin nyo yung guhit, wala siya sa gitna. Ayan. Hindi masyado kita eh. Ayan. Hindi siya naka ano. Kaya adjust pa natin yan ng isa pang ngipin. So, ayan. Naka-TDC na siya. Guhit niya naka pantay na. Tapos dito, nakagitna na rin yung letter T. Pag nakagitna yung letter T, ibig sabihin naka-TDC na yan. Ayan, sa butas. Yan.
Yan. Tapos ito rin. So, kabitan natin yung mga holder ng cams. O nga pala, make sure na kompleto yung mga dowel pins nyo dyan na wala na wawala kasi baka nahulog sa loob. Pag napastart nyo yan na nasa loob yung dowel pin, siguradong may mabubungi na gearing sa inyo at malaking problema at gastos yun. So, kailangan aware kayo dun sa mga dowel pins. Walang nahulog, walang nawawala. Sa pagkakabit ng cam holder, hindi naman kayo maliligaw kasi may nakalagay dyan na intake, tsaka exhaust, ayan o. IN, tsaka EX. Kaya hindi kayo maliligaw. So, ayun guys, nabalik ko na. Tapos, pinaikot ko na rin siya gamit tong 17. Dito ko siya pinaikot. Tinignan ko kung may sabit ba or kung matigas ba siya ikutin nang hindi pa nakakabit yung spark plug dito para malambot siya ikutin. Tapos pag tumigas siya, ibig sabihin sabit yung piston sa barbola pag tumigas na siya ikutin, na as in hindi mo na siya maikot. So itutuloy ko na yung pagkabit ng mga head parts tsaka bolts. So ayun guys, naikabit na natin yung 68mm na MTK na block. So i-testing natin to. Start natin. So ayun, na-start na natin. Tahimik naman yung kanyang makina. Nagva-vibrate yung ano, yung flarings ko. So wait nyo na lang yung review ko dito sa performance niya. Ayan.
So tahimik naman, wala naman tayo naging problema sa makina niya. Susunod, i-ano natin siya, the drive test. Wait nyo na lang yung follow-up review natin dito sa MTK 68mm na steel bore.